So Idol Shawn, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B? Ah, XYIENCE, no? Pero ito, uh, parang first time lang ako nakabaan eh, makakita ng ang model ay MAXSPEED Pro. Matindi yung pangalan, ano, model, no? Uh, XYIENCE MAXSPEED Pro na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum sixty sixty-one. Ito yung, uh, ito yung ano, no? Sabi mo kanina, TOSEEK.
Carbon TOSEEK po.
Yung TOSEEK wide stance na carbon fiber T eight hundred twenty-six S E R na suspension corrected. So kita-kita ninyo sa anong size ng gulong mo?
twenty-seven point five po.
Na two.
By two point one two five.
Ayun, oh, kita niyo, laki-laki ng clearance dito, no? Kahit na twenty-seven point five to. Uh, TOSEEK tire. Parang dumadami na yung ano nito, no? Gumagamit ito, no? Magkano ba isang gulong nito?
Tapos pinakay yung GoPro.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, sa ibabike check naman natin ito Rigid M T B ni Idol Shawn Tomales. So sa mga matagal na sa channel ko, ito yung kapatid na binike check ko dati, no? Yan, nandiyan siya, no? Isaglit yata yung Rigid M T B niya, no?
Ah, pasagmit po.
Pero ngayon bago na, no? Parang Trinx na, no?
Sinop niya po sa R B po na
Ah, pero kanino yung Trinx na yun? Sa kanya rin ba yun?
hindi pa sa kaibigan po namin.
Ah, okay, okay. So, yan nga, i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So, Idol Shawn, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B?
Apa.
Hmm, ito yung ano, no, ba? Yung stock bike na naka, dati naka-suspension fork, no?
Apa.
Tapos, yun, kinonvert sa rigid, fully rigid M T B.
Nag-ipon lang po ako pambili ng rigid.
So, next question naman, Idol, saan mo regular na ginagamit tong Rigid M T B mo ngayon?
Pang ensayo lang po sa Vermosa tsaka sa Daang Reyna po, tsaka pang long ride na din po.
Hmm, ah, saan ka ba naglo-long ride?
Sa Tagaytay po, Marilao, Cavite, ganun po. Ay,
Ah, doon. Ah, pag crit, na, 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 na sabak mo na ba yung sa crit?
di pa po.
Ah, hindi pa. Yan, ito nga yung general background sa kanyang uh, Rigid M T B, no? So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Medyo siguro mga pangatlo o pang-apat na ako nakapag-bike check na ang frame is uh, XYIENCE, no? Pero ito, uh, parang first time lang ako nakabaan eh, makakita ng ang model ay MAXSPEED Pro.
Matindi yung pangalan, ano, model, no? Uh, XYIENCE MAXSPEED Pro na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum sixty sixty-one, uh, twenty-seven point five, no?
Apa.
Uh, yung size naman ito, size medium or size sixteen. Uh, straight or non-tapered yung head tube, no?
Apa.
Tapos sa cable routing, sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes. Pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount.
Apa.
Next naman sa kanyang M T B rigid fork, ito yung uh, ito yung ano, no? Sabi mo kanina, TOSEEK.
Carbon TOSEEK po.
Yan, TOSEEK wide stance na carbon fiber T eight hundred, twenty-six S E R na suspension corrected. So kita-kita ninyo sa anong size ng gulong mo?
twenty-seven point five po.
Na two.
By two point one two five.
Ayun, oh, kita niyo, laki-laki ng clearance dito, no? Kahit na twenty-seven point five to. Ah, uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade din nito. Yung steerer tube na to is uh, straight or non-tapered.
Straight po.
Uh, quick release yung dropout, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman ito kanyang uh, cockpit. Ang kanyang handlebar ay Sunwook steel to, no?
Apa.
Sunwook na M T B handlebar na steel, thirty-one point eight millimeter ang diameter, five hundred eighty millimeter ang lapad na walang back sweep, no? Straight lang.
Apa.
Ayun, so next naman ito kanyang uh, grips pala. Ito yung pambansang grips, no?
Apa, silicone grips.
Na unbranded, no?
Apa.
Ayun, iba lang kulay, no? Usually kasi itim eh. Yan, so next naman ito kanyang stem, Ragusa R two hundred na aluminum, sixty millimeter ang haba, negative seventeen degree yung angle. Yung kanya namang uh, integrated headset, ito yung Ragusa na seal bearings. Uh, next naman, itong seat clamp. Ito yung sa stock ng ano mo, no?
Apa, ng frame po.
Stock ng XYIENCE mo, parehas dun sa Foxter, no? Moser. Moser na aluminum na uh, quick release type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post naman niya, XYIENCE. XYIENCE na yun sa stock nito, no? three hundred fifty millimeter ang haba, twenty-seven point two millimeter ang taba na setback na may single bolt clamping system. Ah, uh, ito na kanyang saddle. Ito yung mala Spider-Man na Vertu. Yan na maraming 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 butas sa saddle. Yan, matigas pero sobrang flexible. Uh, stainless steel. Uh, may mga mixed reviews na ako dito sa saddle na to. Sa'yo naman, ano yung uh, feedback mo dito?
Okay naman po kung budget meal lang po. Di siya masakit kasi naka-ano ka naman, cycling.
Hmm. Naka-padding.
Apa, padding po.
At saka nagpe-flex eh, no? Lakas ng flex eh. Yan, so next naman sa kanyang drivetrain. Yun nga, pambansang drivetrain ulit to na one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain ring. Yung kanyang shifter L two A seven nine speed, ten speed.
Apa. ten speed po.
Yan, L two, uh, L two A seven na ten speed. Ito naman kanyang uh, M T B crank. M T B crank, uh, square taper naman to, no? Square taper na Ragusa. Ragusa R five hundred. Then siyempre square taper din yung uh, threaded bottom bracket. Uh, one hundred seventy millimeter ang crank arm. Uh, pang ano to?
Pang one by lang ba to?
Kadena, wala sa taon.
Opo, waste po.
Ay, F D.
Parang pang one by lang ito kasi although na may mount to sa external pero walang inter, ano, walang mount sa internal.
Ay, wala kasi
At wala ring sixty-four B C D sa granny ring, no? Uh, next naman ito kanyang chain ring na one by narrow wide na rounded. Ito yung Z-Race.
Ay nga yun.
Anong ilang teeth to?
forty po.
forty T.
Babawas na ako timbang ko.
Yan, forty T. Eh, one oh four B C D na.
Kasi pag
Opo.
Yan, so next naman yung kanyang road bike clipless pedals.
may maraming pagkain sa bahay,
Ano to? Rock Bros? Yan, Rock Bros na Rock Bros na R B clipless pedals. Yung chain naman niya, uh, Cole, Cole X ten na ten speed.
ay, ano pa, ano, pre, ano, pre, chicken lang o yung alak?
Ito naman kanyang M T B cassette sprocket. Sunshine to, di ba?
Opo, eleven forty po.
Ay, ano nga pala?
Yun, eleven forty-two. Yan, eleven forty-two na ten speed. Uh, yung kanyang rear derailleur, ito yung L two A seven na ten, ten, ten speed.
Favorite mo doon, chicken? Sarap
<laughs> So ito nga yung kanyang drivetrain setup sa kanyang M T B.
Di ba may free meal sa inyo? Sa amin, wala dati.
Ito naman kanyang gulong, no? Uh, TOSEEK tire.
May bayad dati.
Parang dumadami na yung ano nito, no? Nag-gumagamit ito, no?
Opo.
Magkano ba isang gulong nito?
three hundred po.
Dati natin nabutan dati.
Ah, mm, ano, budget na budget, ano?
Plus sa Shopee po.
Ah, wire bead to, di ba?
Ano po?
Wire bead.
Opo.
Ah, wire na. Ah, twenty-seven point five by two point one two five. Then, ito, itong rims niya, ito yung galing sa stock ng ibang bike, no?
Opo.
Ah, ano to eh, aluminum double wall thirty-six holes. Yan, kasi may mga bakante kasi yung hubs niya pang thirty-two holes, mamaya tignan natin, no? Itong spokes and nipples mo, ah, stock, galing din sa stock nung, ito, pagkasabay, no?
Stock po. Opo.
Ito naman kanyang M T B hubs. Ayan, Weapon Savage.
Savage. Savage!
Weapon Savage na six poles with three feet kada pole. Uh, cassette type of free body sealed bearings.
Bayad.
Uh, <laughs> i-check natin yung tunog nito, idol. I-free wheel natin kapag naka free wheel.
Tapos pinakay sa GoPro.
Yan guys, yan yung tunog ng Weapon Savage M T B hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na. Then last na lang sa kanyang brake set. Ito yung kanyang brake set na Shimano M T two hundred, pambansang brake set, hydraulic brakes and dual piston.
Ano na din naman.
Ganyan din gamit ko.
Then last na lang sa kanyang rotors, Sagmit Sirius five na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na floating and bolt type disc brake rotors. So ano Sean? So ano Sean? Dude, magkano yung total cost nitong rigid M T B mo?
Hindi ko po alam po eh. Maybe ano po, mga fifteen K plus po. Ganun.
fifteen thousand, no? Roughly fifteen thousand.
Opo. Opo.
Uh, yan guys, ito nga yung uh, XYIENCE. XYIENCE Maximum Speed Pro Rigid M T B ni Idol Shawn Tomales.
Ayun,
Yan guys, no, na-ibudget na natin tong uh, XYIENCE Maxi, ano? Max Speed? Max Speed Pro uh, Rigid M T B ni Idol Shawn Tomales.
Speed Pro.
So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Maximum Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po kay kay Raf, pinakapoging photographer sa Vermosa.
Ah, si ano, si Potter Up Sarap. Oh, oh Potter Up Sarap, mag-shoutout ka na.
Photo Raf.
Shout out.
Langhap Sarap, Jollibee, Potter Up Sarap. <laughs> Oh, ikaw. Shut up ka na.
Shout out sa magulang ko, masikat na ako.
Oh, ikaw Anderson.
Shout out.
Nab- naligaw ulit dito.
Shout out. Four months walang bike.
Ah, ito yung ano, ito yung ano, uh, U C I World Champion.
Yan na, shoutout kayo.
Ayan, ayan, sinatingan na yung iba oh. Oh, shoutout na.
Wala.
Ha? Oh.
Shoutout na, Robin.
Oh, ikaw. Ayan, so maraming salamat sa pag-bike check ng M T B mo, dude. Yan guys, so maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yo man, peace yo. <laughs> Yan guys, so maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.